Hello mga ka-healthy! Mahilig ka rin ba sa matatamis pero conscious ka sa sugar intake? Yung tipong gusto mo ng dessert, milk tea o kape na may tamis, pero iniiwasan mo na ang puting asukal, kaya ang ending, artificial sweetener na lang. Alam mo ba na hindi porket zero sugar ang nakalagay sa label ay healthy na ito? Marami sa mga produkto ngayon ang gumagamit ng artificial sweeteners tulad ng sucralose, aspartame, at saccharin. Pag-usapan natin ang tatlong reason kung bakit dapat iwasan ang mga artificial sweetener. Na una, pwedeng makaapekto sa gut health. Ang imbalance sa gut bacteria ay posibleng mag-lead sa bloating, poor digestion, at weakened immunity. Pangalawa, mas lalo kang magki-crave. Artificial sweeteners can confuse your brain and body. Akala ng katawan mo may sugar na pumasok, so nag-release siya ng insulin. Kahit wala naman talagang sugar. Ang ending, gusto mo ng mas matamis at baka mas tumaba ka pa. Ikatlo, may potential side effects. Ang ibang tao ay nagre-report ng headache, pagkakahilo, mood swings, at pati na rin ang anxiety. Lalo kung madalas ang consumption ng mga sweeteners. Pero don't worry mga ka-healthy, hindi ibig sabihin nito ay goodbye na sa matatamis. May all natural alternative na mas safe and healthy tulad ng una, stevia. Ito ay natural, zero calorie at matamis talaga kahit kaunti lang. Pangalawa, coconut sugar. Ito ay mas mababa ang glycemic index at may nutrients pa. Kaya next time, read the label. Huwag lang basta sugar-free kasi minsan, ang fake na matamis may bitter na consequences. Hanggang sa muli mga ka-healthy. Bye!